Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ni AKT matapos niyang mapanood ang performance ni Sixth Threat kontra kay Ram at J-Skillz binabash. So tara! Nasa Taiwan nga ang ilan sa mga idolo nating mga battle MCs para sumabak sa mga Pinoy na battle MCs sa Taiwan. Nandyan nga sila Mot, Lhipkram, Jonas, Saito at Andy G. At ang main event nga ay ang battle sa pagitan ni K-Ram at Sinio. Gaganapin ito bukas, April 7.
Ako nga pala si Sinio at nandito kami sa Taiwan para sa gaganaping
Durugan 1 na gaganapin sa April 7 sa
Songli, Taiwan.
Kaya inaanyayahan namin kayo lahat na sumuporta, makiisa sa gabi na yan. Huwag niyong papakawalan dahil isang masayang gabi to na pagsasama-sama ng mga tropa natin Pinoy dito sa Taiwan. At big shoutout syempre sa Pinoy Boulevard, kay Madam Edlin sa pagsuporta, sa pagbigay sa amin ng mga kilig at kalayawan dito. At maraming salamat sa inyo, ma'am. Thank you.
At sa mga tropa natin na wala pang ticket, syempre pwede kayo mag-walk-in. Makakabili kayo ng ticket doon. Picture-picture tayo mga tropa. Alam niyo na, huwag niyo pakakawalan. Bisa na kami dito!
Sa kabilang balita naman sa pag-judge nga ni J-Skillz sa labang Masta Pete vs Range, ay dito sinabi niya napaka-unprofessional daw ng ginawa ni Range dahil naglabas ito umano ng kodigo. As a battle MC daw ay binibigyan tayo ng time para magkabisa.
Pero as being battle MC, napaka-unprofessional ng dating sa akin nun. Kasi tayo, binibigyan tayo ng time para mag-prepare, para magkabisa, para maghanda. Kumbaga, yung ilalabas mo siya, even though meron kang mga wordplay o na naka-indeed doon, pero still, kumbaga hindi siya magandang attitude as battle MC. Diba? Kasi nasa gitna ka ng stage eh.
Dito na nga nasilip ng mga fans si J-Skill dahil sa mga laban niya sa fliptop ay halos lahat ay freestyle. Umabot pa nga sa point na na-dismiss si Tipsy D sa kanya dahil sa nagkakalat na ito.
Kaya ulitin ko, Tipsy D, ba't ka pumunta? Ba't ka pumunta? Wala lang. Pumunta lang siya. Tayo.
Yo, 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 gising pa ba? Buhayin natin to. Sir, pinaganda kita, nirespeto kita eh. Freestyle lang oh.
Sa 2x2 at kay Batas ko lang nakitang handa si J-Skillz. At halos lahat ng battle niya na 1-on-1 ay madalas na siyang mag-freestyle. Although magaling na freestyler si J-Skillz, iba pa din paghanda siya ng gusto. Kaya nag-backfire umano ang pag-judge niya sa laban Masta Pete vs Range.
At sa huling balita, sa kakatapos nga lang ng labang K-Ram vs SIXTH THREAT, ay nakuha ni ST ang panalo sa score na 5-0. Maganda naman ang pinakita ni K-Ram. Pero napredict ni ST ang pwedeng ibanat ni K-Ram. Kaya nagmukhang rebat ang buong rounds ni ST.
O siya, XB. O sige, pag-usapan. Sige, pag-usapan natin yan. Total feel na feel mo namang abogado kanila. Game! Matagal na kami nakapag-usap ng tao. Yung diferensya sinaalang-alang. Tapos galit-galitan kayo ngayon. Kunwari, di nyo na-enjoy yung kaganapan. E isa kayo sa gumawa ng reaction video ah!
Sa pinakita nga na performance si SIXTH THREAT ay nahinaan dito si Akata at sinabing kukulangin daw ang ginong SIXTH THREAT dahil kung maaalala nga natin ay malapit na ang battle ng dalawa. At second round ito ng Matira Mayaman, kung sino ang mananalo sa kanila ay aabante sa semis. Kaya kaabang-abang din talaga ito. So kayo ba, ano masasabi niyo sa mga fans na nagbabash kay J-Skillz? At kanino kayo mas papanig sa paparating na April 27? ST o Akata? Kung ano man ang sa loobin mo, i-comment mo lang yan sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.